Sa isang malayong lugar, sa gitna ng gubat sa Aftabad, sa gitna ng bulong ng mga puno at huni ng mga ibon, nakatira ang isang batang babae na si Zahra kasama ang kanyang ina at kapatid na si Aman sa isang maliit na kubo na gawa sa kahoy. Simple lang ang kubo, ngunit may natatanging init, pagmamahal at kapayapaan na nakapaloob dito. Zahra ay isang maganda, mabuting puso, responsable at may malalaking pangarap na batang babae. Ang kanyang ina na si Noora at kapatid na si Amaan ay ang kanyang lahat. Tuwing umaga kapag unang sinag ng araw ay humahalik sa lupa, sina Zahra at Iman ay sabay na patungo sa kalapit na kagubatan. Sa daan, nagiiwan sila ng bakas ng mga paa sa malambot na lupa at ang pag-awit ng mga ibon ay sumasabay sa kanila. Pagdating sa gubat, pumipili sila ng nakapatong na mga sanga ng puno at pumuputol ng ilang maliliit na kahoy. Hindi ito isang paghihirap para sa kanila, kundi isang magandang paraan ng pag-ubos ng oras. Sama-sama silang tumatawa, nag-uusap at nag-aalaga sa isa't isa. Kapag nakapangalap na ng sapat na mga kahoy, binubuhat nila ito sa kanilang mga balikat at pumupunta sa pamilihan ng bayan kung saan binibili ng mga tao mula sa kanila ang mga kahoy. Ang kanilang ina na si Noora ay nakatira sa kubo. Sila ay nagluluto para sa kanilang mga anak, naglilinis at nagtatanim ng mga gulay sa maliit na hardin sa likod ng kubo. Ngunit ilang panahon na siyang nagkasakit. Ang kanilang mga dasal ay palaging kasama ng kanilang mga anak. Sa gabi, sina Zahra at Iman ay umuuwi mula sa pagbebenta ng mga kahoy at sabay-sabay silang nag-e-enjoy sa hapunan. Si Zahra ay namumuhay ng masaya kasama ang kanyang ina at kapatid. Isang araw, nang ang liwanag ng umaga ay napakalamlam, nakita ni Zahra ang kanyang nakababatang kapatid na si Aman na nakaratay sa kama. Nilalagnat siya at malamig ang katawan niya. Agad na naramdaman ni Zahra ang kanyang kalagayan. Nakita ni Inay Noora ang kalagayan ni Aman at agad na sinimulan ang pag-aalaga sa kanya. Ngunit naging malinaw na kaagad na kailangan niya ng gamot. Pero wala silang sapat na pera, kaya si Zahra ay nag-iisa ang pumunta sa kagubatan upang mangolekta ng kahoy para maibenta sa palengke at makabili ng gamot para kay Aman. Ang gubat ay iba ang hitsura noong araw na iyon. Ang malamig na hangin ay nagpayanig sa mga puno at may kakaibang pakiramdam sa hangin. Habang nagtitipon si Zahra ng mga kahoy, biglang may narinig siyang isang mahinang boses, nagyeyelo ang mga buto ko sa lamig. Pwede mo bang ibigay ang iyong shawl?
Lumingon si Zahra, isang mukhang puno ng mga halaman, buhok na parang puting usok at mga mata na may ningning, na parang may nakatagong mga kwento ng mga siglo. Zahra ay hindi nagdalawang isip. Kinuha niya ang shawl mula sa basket na ibinigay ng kanyang ina upang isuksok sa lumang babae. Ngumiti ang matandang babae at nagsabi, "Hindi ka paparusahan sa iyong kabutihan, magkakaroon ka ng gantimpala. Heto, pulang tsinelas, bubuksan nito ang pinto ng iyong kapalaran." Zahra ay nagulat habang hawak ang tsinelas, may sasabihin na sana siya nang ang babae ay nawala sa ulap. Ang araw na iyon ay magbabago sa buhay ni Zahra. Sino ang mag-aakalang ang mga pulang tsinelas na iyon ay may mahika at ang mahika na iyon ay walang awa? Habang ang matandang babae ay wala palang iba kundi isang masamang mangkukulam na nang-aakit sa mga inosenteng dalaga para kunin ang kanilang lakas at kagandahan. Sa hapon, dumating siya sa bahay dala ang gamot. Nagsimulang bumuti ang kalagayan ni Imaan, ngunit itinago ni Zahra ang tungkol sa mga pulang tsinelas mula sa kanyang ina. Maingat niyang inilagay ang mga sapatos sa kanyang kwarto at isinara ang pinto. May kakaibang takot na umupo sa kanyang puso. Sa gabing iyon, habang natutulog si Zahra. Ikalabindalawa ng gabi, biglang gumalaw ang mga paa ni Zahra ng kusa. Ang pulang tsinelas ay napasuot sa kanyang paa na parang may di nakikitang kamay ang nagsuot nito. Isang pintuan ang lumitaw sa dingding ng kwarto na kumikinang sa liwanag ng buwan. Isang puting tunog ang lumabas mula sa likod ng pintuan at pumasok si Zahra dito. Sa harap ay may mahiwagang hardin, mga puno ng pilak, asul na kumikinang na mga bulaklak at isang nakaaantig na hangin sa paligid. Nabiglang si Zehra, nagsimulang sumayaw ng walang takot. Kahit gusto niyang huminto, hindi niya magawa, parang may kumulong sa kanyang kaluluwa. Kinabukasan, natagpuan ni Zehra ang sarili sa kanyang kama. Bumangon siya ng aligagang-aligaga at hindi mawari kung ito ay panaginip o katotohanan. Ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis at napakaraming tanong ang nasa kanyang isipan. Nang luminga si Zahra, nakita niyang ang mga sapatos ay nasa kanilang orihinal na lugar. Kinabukasan ng gabi, hindi siya nakatulog dahil sa takot na iyon. At nang mag-alas dose, kusa nang lumitaw ang pulang tsinelas sa kanyang mga paa. Nang pumasok siya sa mahiwagang pintuan, biglang humina ang liwanag ng hardin. Nagsimulang umindayog ang mga sanga ng mga puno at isang mahabang anino na parang hugis ay lumitaw sa harapan ni Zahra. Ang parehong matandang babae, pero ngayon ay isang nakakatakot na mangkukulam. Ang kanyang mukha ay itim na parang ebano. Ang mga mata ay naglalabas ng apoy at ang boses ay hindi na parang sa isang tao. Sumusunod ka sa kagustuhan ko tuwing gabi, Zahra. Nakukuha ko ang liwanag ng iyong buhay.
Gumalaw pabalik si Zahra na nanginginig, ngunit tumawa ang mangkukulam. Biglang umalingawngaw sa hangin ang isang musikang nakaaantig ng damdamin. Gumalaw ang mga paa ni Zahra at siya ay napasayaw nang hindi niya namamalayan. Zahra, nanginginig ang boses. Ano ang nangyayari? Bakit hindi ko makontrol? Manggagaway, itong pulang tsinelas ang iyong kulungan, hindi ka nila hahayaan maging malaya. Buong gabi siyang sumasayaw at nauubos na ang lakas ng kanyang katawan. Gusto niyang huminto, pero ang kanyang mga paa ay parang nasa kontrol ng iba. Ang mga pulang sapatos na ito ay binihag siya ng kanilang salamangka. Habang siya'y sumasayaw, lalo pa siyang nanghihina. Bumilis ang kanyang paghinga. Pumikit ang mga mata sa pagod, pero ang mahina, ngunit misteryosong tunog ay patuloy na tumutugtog. Kinabukasan ng umaga, si Zahra ay nakahandusay sa kama. Nang makita ni Noora si Zahra na pagod at matamlay buong araw, sa kanyang maruruming paa at buhok na parang may pilak, siya ay nagulat. Anong nangyari sa'yo? Saan ka nagpunta, Zahra? Tanong ni Umma nang may pag-aalala kagabi. Matapos noon, habang umiiyak, isiniwalat ni Zahra kay Inang Noora ang buong katotohanan tungkol sa mga pulang sapatos. Nanginig ang puso ng kanyang ina. Alam na niya na ang pangyayaring ito ay hindi pangkaraniwan kundi resulta ng isang malalim at mapanganib na salamangka. Agad na kinuha ni Noora ang mga pulang sapatos at dinala ito sa gubat at buong lakas na itinapon. Ngunit, nang bumalik sila sa kwarto, natigilan sila ng gulat at takot. Nakalagay ang parehong pulang sapatos sa gitna ng kwarto ni Zahra. Para bang may nagbalik sa kanila at inilagay muli. Sabi ni Zahra na nanginginig ang mga labi. Kahit anong gawin ko ay hindi ko matanggihan ang mga ito. Para bang nakakapit na sila sa aking kaluluwa. Ilang gabi iyon nangyari. Siya ay walang tigil na sumasayaw sa hardin at buong araw na nanghihina at tahimik. Sa kalapit na palasyo, nararamdaman ni Prinsipe Shahriar sa hardin ng palasyo na may sumasayaw. Ngunit tuwing pupunta siya roon, nawawala ang babae. Napagpasyahan ng prinsipe na alamin ang katotohanan kung sino nga ba ang batang babae. Isang gabi, nagwisik si Prinsipe Shahriar ng pinaghalong pulot at rosas sa hardin. Kinaumagahan, sinuri ang paa ng bawat dalaga sa nayon, ngunit walang dalaga ang may pulang paa. Nagtataka ang prinsipe kung sino ang dalagang iyon. Bantay, prinsipe, may isang dalaga sa nayon nakatira sa isang kubo sa gilid ng gubat. Ang pangalan niya ay Zahra. Nang malaman ng Shahzada kay Zahra sa pamamagitan ng isang muhafiz, pumunta siya sa kubo sa gubat. Binati ni Noora nang may kagalakan ang Shahzada sa kanyang tahanan. Pero si Zahra ay nakahiga sa kama nang hihina. Nang makita ng prinsipe na pula ang mga paa ni Zahra, siya ay nagulat dahil hindi niya maintindihan kung paano makakapagsayaw ng buong gabi ang isang may sakit at mahina na babae.
Nang tanungin ni Shahzada Shahriar si Ina Noora tungkol sa katotohanan, ikinuwento niya ang buong kwento ng pulang sapatos sa Shahzada at nakiusap na iligtas ang kanyang anak na babae mula sa bitag ng mangkukulam. Nangako ang Shahzada, "Ililigtas ko ang iyong anak na babae." Shahzade ay humingi ng tulong sa astrologo ng palasyo. Naghanda ito ng isang espesyal na mantra. Nang gabing iyon, nang si Zahra ay dumating sa hardin na suot ang pulang sapatos at nagsimulang sumayaw, naroon na si Shahzade. Sinimulan niyang bigkasin ang mantra na nang marinig ay mula sa paa ni Zahra ang pulang sapatos, bumaba at pagkatapos ay naging abo. Ang mangkukulam na si Asma ay lumitaw habang sumisigaw. "Si Zahra ay akin, kayo lahat ay mawawala." Ngayon ang kanyang boses ay malakas. Inulit ng prinsipe ang orasyon at isang bilog ng liwanag ang kumalat sa paligid ni Zahra. Ang kumikinang na mga mata ni Asma ay nagsimulang magningning at pagkatapos ay naging isang bagyo ng usok habang siya ay sumisigaw sa gubat. Nagmulat ang mga mata ni Zahra. Ang liwanag ay bumalik sa kanyang mukha. Lumuhod ang prinsipe sa kanyang harapan at nagsabi, "Zahra, hindi mo lang iniligtas ang iyong sarili, kundi lahat sa pamamagitan ng iyong kabutihan. Ang aking kaharian ay nangangailangan ng liwanag ng puso na tulad mo. Makikipag-isang dibdib ka ba sa akin?" Na ikinatuwa ni Zahra ang kanyang ulo. Ngayon si Zahra ay naging isang prinsesa. Isang prinsesa na hindi lamang natalo ang salamangkera, kundi pati na rin nanaig ang kanyang lambing at kabutihan sa puso ng lahat.